Ngayon, walang ano yan ah, walang water pump. Papaandarin natin na ganyan. Tatakpan ko lang ng plastic para buo yung tunog niya na walang tunog talaga na sipol. Ayan, hangin yan ah. Hangin. Airbox mo yan, yung ano, yung humihigop. Patay. Ngayon, ilalagay ko to. Yan, sarado. Sarado. I-on ko ah. Di ba magkaiba yung tunog? Sarado rin ah. Water pump. Yung seal, hindi yung, ewan ko kung pagkasama bearing, pero depende na lang. Yan ah. Ito, buti na lang hindi ko binuksan. Ito pala. May tunog. Kahit dito. Hindi na gaano mahigpit. Tapos nagkasugat siya. Yan oh.